Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po? Andito po tayo sa may rambutanan po natin. Ayan po. Ayan sa likod po natin. At ngayong umaga po ay mag-harvest po tayo ng talong po. Bali seventeen harvest po tayo mga kaparmbin. Titingnan po natin yung ating ano muna dito, yung langka po. May nangangamoy po ay. Ari po. Ito po yung ating langkaan. Ayun. Malambot po mga kaparmbin. Oh. Ito po. Oh. Oh. Yan po. Oh. Tingnan natin. Malambot po rin mga kaparmbin. Oh. Ari po. Oh. Yan. Oh. Gana rin po ang hinog mga kaparmbin. Ah, bango po mga kaparmbin. Oh. Umaga pala ang po. May blessing na po agad tayo. Oh. Ang ganda po. Oh. Yan. May kakambal pa pong isa. Oh. Yan, maliit. Lagyan po natin ng ano, sako. Yan po, oh, walang bulok. Hmm. Yeah. Laki po mga kaparmbin. Oh. Yung isa po doon, wari po hinog na rin. Hmm. Dini. Para po yung ibang variety ay yung pula po. Maganda po ito. Dito muna ito. Yan. Diyan muna po. Iya, ay hinog na rin po. Pati yung isa. Ay, lahat. Yari na din ari. Pagkakadami po. Tatlo agad ngayong umaga. Hmm. Ari po. Oh. Dalawa. Ari po isa hinog din. Oh. Ah. Oh. Tatlong piraso. Sa umaga pala ang may blessing agad po. Salamat po. Thank you Lord sa blessing. Hmm? Mamaya ko na po kukunin ito. Tayo po ay mapitas muna ng talong po. At si mami po ay maagap din mga kaparmin kanina. Na muti na po pala ng ano, talong po. Nakaisang sako pong maliit. Ari, oh. Tayo naman po ay maagap din sa kabila. At ngayon po ay dito naman po tayo sa tanim nating mga talong po. Sasalin ko lang po ari. Gawa ng ating gagamitin po aring maliit na sako pamimitas. Ang dami pa rin po ay. seventeen harvest po tayo.
Kalahating sako na po ito. Yan. Mga magaganda pa rin. Oh. Good size pa po. Ayan po. Oh. Namitas po pala si mami doon sa dulo po. Dito sa bandang kanan ko po. Ay dito sa bukana po wala pa. Pitasin pa rin po. Oh. Kaya lang po may tubig po itong ating kanal. Malakas po ang ulan dito kahapon. Ayan po yung ating talungan. Maraming bunga po. Ayan oh. Malalaki pa rin. Doon po tayo sa dulo para palapit po ang ating pamumuti. Oh. Hitik pa rin po sa bunga mga kaparmbin oh. Ayan. Oh. Maganda pa rin. Maraming salamat po sa blessing yan oh. Pagkalaki. Oh. Ah, nakababad oh. Natumba po. Ah, nakingitim pa rin po oh. Hindi pa rin po nakupas yung ating talungan din eh. Marami pa rin ay. Ah, ah. Ayan po oh. Oh, hanay-hanay po ah. Ah, pagkadami. Ay, maraming salamat talaga. Malaking tulong po ito sa atin. Yung mga pinagbintahan po natin, yun naman po ang ating sinusuporta sa ating alagang baboy po. Dito na po tayo sa dulo. Oh. Ayan, umpisa na po tayo. Alanganin pa. Aring puno. Yan. Hindi pa po natin kailangan mag-pruning. Magaganda pa po ang sanga ay nabunga maigi oh. Ah, ay, ari oh. Oh. Yan po oh. Ah. Ay, nakakatuwa oh. Ay, dampot na po. Mamuti na po tayo. Oh. Ay, nakakagana po ah. Pagka ganyan ng mga bunga natin oh. Madalang po pala ang white fly po kapag uh, maulan. Nadalang din po sila. Ari po, ayan ang dalang po natin sprayin ay. Oh, bakit wala na? Hindi na nga po tayo nag-spray. Oh. Bunga po ang dumami. Yun, salamat naman. Oh.
Ay, naghanay. Unang-una po, salamat po sa lahat po. Thank you Lord po sa blessing po. Sa lahat po ng ating nakukuha po na harvest. At sa inyong lahat po mga kaparmbin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lalo na po sa hindi nyo pag-skip ng ads po. Malaking tulong po sa buong pamilya. Maraming maraming salamat po at ingat po laging lahat. Ah, laki po. Aba. May tubig. Pero po mga kaparmbin, nakapuno tayo. Sasalin na po natin. Ay, ari na ang sasako. Saglit lang po. Oh. Makakapaghatid na po ako sa kubo. Hmm. Puno na. Ah, pagkatuloy. Malaki po ay. Mabilis mapuno. Ah, ah, ang dami. Laki po oh. <laughs> Ang dami aba. Hmm? Pero po may uka oh. Manok. Dadalhin natin. Pwede pa yung kaputol. Sayang. Tali ang kailangan. Tatalian ko lang po at ihatid ko po sa kubo. Ano ba ito?
Lupa ata yan.
Ano, may lupa?
Bunot.
Pagkadami lupa dito.
Papunlaan.
Ah, pala.
Vermicast yun.
Andito na po tayo sa kubo mga kaparmbin.
one thousand plus per siguro.
Saglit lang po eh. Magpupunla po uli si mami ng ano, talong uli. Walang iba. Yun po ang ating pinagkakaabalahan eh. Pang suporta po natin sa ano, alagang baboy. Ah, laking bagay po, aba.
Kahapon ay nakaisang daang kilong sitaw.
Aba.
Hmm.
Pagkadami ano.
Hmm.
Nakapag-deliver po sila mami ay sa bayan.
Yung reject po,
fifty kilos po mahigit.
Yan lang lahat, daddy, ng talong.
yung mga reject pong sitaw, hinimay ko.
Daddy, yan lang lahat ng talong.
Ari po ay ha?
Alin dyan? Saan mo yung nakuha? Saan mo yung nakuha?
Sa Bukana.
Yung...
Ari yung isa, ilalim.
Ah, nandyan na.
Oo.
Ayan po yung isang sako. Pipilian pa po namin ito.
Oy, tiyo. Talong, ang dami, bagong puti.
Nakakalahating sako na po ulit tayo dito. Ayan, bilis po, ari po. Tapos si mami, ari po, may. Magandang umaga. May, magandang umaga.
Hindi pa nga hello po.
Yan.
Ayun, paano?
Si Bayo po na andun. Nasa taas po, nasa extension po.
Sila nagtatanong pa ako. May naligtaan pa.
Ito muna. Yan, isang puno po.
Kita ko, ang laki.
Yan.
Ano?
Makakapaghatid po ulit tayo bal nito.
Ang bilis.
Oo. Ayun kay Bayaw. Taas.
Ay, ang dami pa pala dun. Oh, nalis siya. Ano?
Ay, mayroon pa pala.
Ay, hindi mo ba nadaanan yan?
Hindi pa.
Akala ko na may nadaanan mo.
Hindi pa yan. Ayan po, si Bayaw Utoy. Bayaw King. Utoy. <laughs> Nagtulong po ulit din eh.
Oy, pag wala ka daw ulam, biwasin mo yung pista ni kuya mo.
Ay! Bibiwasin?
Hindi pa nabawas doon.
Eh, madami na yun.
Ara po mga kaparambin, nakadiyak na po. Padalawang sako po ari. Ay ihatid ko lang po sa ano, kubo. Gawa ng marami pa po tayo dyan putihin ay sa extension po. Tapos dun sa pangalawa may ano, yung unang taniman po, okay na po yun. Nakuha na po ni mami kanina. Nanad ka pa ba dyan? Mahatid lang po ako. Dito na po ulit tayo. Ah, natapos na utoy. Ayun. Natapos na po pala sa extension. Nakaisang sako utoy ano.
Hmm.
Ayan po.
Except kalahati. Kasama yung nilagay ko kanina sa'yo.
Isa't kalahati. Oo. Yan, pasana po ni Utoy. Ay, bumawi po ang ating ano din, eh, talungan.
Wala, wala na yung white fly.
Oo, wala pong white fly. Tapos ang dami pong bulaklak at saka dahon.
Dahil. Ito, bago ulit.
Ay, bawi po tayo dito sa mga next week po. Mas dadami po ang ating harvest po, wari ko.
Kapal ulit na ito.
Nawala po ang white fly. Wala naman po kayo na-apply na spray ay naumay po ang white fly.
Naumay. <laughs> Oo, mamimili po umay na sa talong.
Oo.
Ang kumakain. Yung pala ang white fly na uumay
Ah, pakadami utoy oh.
Ang dami nga.
din.
Ari rin po ang ating pangkasunod naman. Wari ko po kasabay na rin ng ano. Talong ano.
Talong.
Matagal-tagal din utoy ang talong ay ano.
Tagal yan.
Abutin kaya ng walong buwan, hindi la.
Meron yan. Hmm.
Ilang buwan lang ba?
Simula nung nag nagpuning kayo, nag, nag-harvest.
Harvest ano, oo. Wari ko may isa na mahigit ano, dalawa.
Meron na ba?
Magdadalawa na yan.
Maganda talaga yung
Nung Abril po yan ay tinanim.
Ay, oo, meron yung dalawa.
Magdadalawa pa lang po ay wari ko po ay matagal pa nating papakinabangan ano to.
Hmm.
Ang dami po ay oh. Alagaan po natin sa ano, sa tabas po ang tabi, tapos ay lagyan po natin ng pataba. Matagal-tagal pa po tayo dyan mamumuti. Hari po ang update natin sa rambutanan. Sa isang buwan po mga kaparmbin ano, babataas po ang ating harvest.
Mm.
Ano to?
Mm.
Yan, ang rambutan po sa taas. Maya-maya po sa baba naman. Talong naman. Yan, okay na po.
Kahanger ko sa loob ng bus.
Dito na po tayo sa pangalawang taniman natin.
Ang ganda oh.
Ito.
Ang regalo.
Ah.
Oh, kaya ano nagpasa ka?
Hmm.
Saan to dadalhin?
Alin?
Ito.
Ito?
Meron yan, order.
Hindi pa ako nakachat kay Ate Isi. Kachat pala ako. Kung dadalhin.
Ah, kalahati agad. Ay, pala harvest yan. Pag po rin harvest pala yung sa akin na rin, halo. Ano ito?
Hmm.
Hmm. Kakunti na lang eh.
Ay, ay.
Ah, pagkalaki ito oh. Yan ito naputi ito eh. Masaling pa dito hindi na.
Huwag na.
Para po yung naputi. Yun oh, isang sako. Na maliit tapos yung nasa basket sasalin ko yun.
Basket. Yun, ilagay mo kuya, puno yan.
Oo. May dadanan may isa doon.
Saan?
Sa taas may kaunti pa ata.
Saan?
Doon, sa puti mo. Naputihan na po rin kanina. Ito. Tatlo din ano ito.
Hmm.
Tatlong sako po pala, mahigit.
Piliin po.
Hmm. Mauwi na po tayo. At matinor naman po sa kubo. Aba.
Apak na.
Para po, ang pangatlo. Yeah.
Gaganda, no?
Oo, mahaba. Matataba, malusog. Hmm?
Kasi lusog ng namuti.
Oo, no. Ah.
Ang kaganda.
Salamat po. Yun lang kautay natin.
<laughs> Uupo mo lang.
Kakaunin ko. Ang merienda po. <laughs>
Grabe ka.
Ah, hindi pa pala nakain pala.
Hugasin mo.
Hindi pa nakain po tayo almusal. Langka na lang ating almusal ito eh.
Ah.
Half day ano.
Di.
Ano ito oh.
Itlog lang ang ulam dyan, prito.
Kar, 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 kare. Ha!
Tayo chinilas ko.
Andyan, binagsak ko dyan na.
Kuya. Hello kuya, hello kuya.
Hello po.
Magandang ano. Aba, nakaligo na si kuya. Pakis nga kuya. Hmm.
Hindi naman gupit.
Hmm. I love you. Kuya, I love you.
Diba mo tayo dito?
Tutoy.
I love you to.
Aba.
Ay, boy, yan, bunutin mo.
Nasa si Bunso?
Nandun po, nagligo na.
Nasa si ate? Nasa si kuya, nagtitimbang po. Para po mga kaparmbin, oh, ating kakatayin na.
Pabili, isang kilo.
Ano po ito iyo? Atay o ano?
Buto-buto.
Hmm?
Atay.
Ano? Balunan.
Aba, hindi man ariman ako.
<laughs>
<laughs> Parang balo na. Ah! Ang utoy, ugara oh.
Bakit namutla? Ay, ang ganda.
Hmm.
Tingin.
Utoy.
Ay.
Ang ganda, ano? Ba't maganda yan?
Ganda.
Ang ganda. Masarap ay.
Alin ba yan yung kapatid nung...
Kaya itayo natin na ng ano.
O, di ba yung kumuha tayo nung minsan ay pangit, ano?
Mm.
Tinuktok ko ng manok.
Maganda pala pag maulan, ano? Anong ka?
Mm.
Maganda ang laman.
Mio.
Kaya,
Tignan mo daw kung maganda ang matamis. Ikaw kuya. Gusto mo daw tayo?
Yaw ko.
Kuya, ito ikaw.
Ano yun?
Madagta.
Hmm.
Malagta. Mardagta.
Harap.
Hmm.
Mardagta.
Harap.
Merienda po, ayos na.
Tapos.
Hmm.
Tamis.
Pero mas masarap ito eh. Pula.
Ay.
Isa. Ibang variety ito eh.
Ha? Pula yung patingin daw de.
Hmm.
Patingin daw de.
Tara. Mga ano po ito eh.
Ay, ay, paano sabi mo pula? Akala niya nga pula.
Ah. Kakaibang lang ka. Sabi ko, ba't pula yun?
Ay, sabi patingin.
Pula yung balat.
<laughs> Pula.
<laughs> Hindi yan pula, brown yan.
Brown.
Ah. Kaya nga nagtaka ay, pula daw.
Ay, sabi ni Bunso ay, pati ay ni Kuya, patingin nga, patingin.
Nataga ko, putlain.
<laughs> Wala din.
Nabitla.
Nabigla.
Naki, nabigla.
Ano yan? <laughs>
Nabigla po.
Ano yan? Tawag dito, pakwan.
Pakwan.
<laughs>
Mm.
Nabagok.
Maganda po po rin dilaw, hindi yung pula. Ang sarap po. Kain po tayo, almusal. Oh. Ito. <laughs>
Pangalis ng bulate.
Ayoko, ang sakit kuya ng ano ko. Ang sakit ng singaw.
Bakit?
Pamurga yan pagka almusal.
Mm-hmm. Sarap po.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oo. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oo. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay.